Yehey! Palakpakan naman tayo dyan mga kaibigan. At ito na nga po ang tinda kong sampalok. Mga nakagoma sila, hindi ba? Pansin ninyo, okra at sampalok nakagoma, sili nakagoma. Ayan guys, ang aking sampalok, binigkis ko talaga isa-isa. Pinilit ko siyang ayusin at linya-linyahin at nang ma- maging maayos ang pagkakabigkis ng aking sampalok na ang pamigkis ko lamang ay goma dahil bawal kaming maggamit ng plastic dito sa aming palengke guys. Ayan. So, goma lang tayo. ten pesos ang isang bigkis niyan guys. Sampalok. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, bakit nakabigkis sila ng goma? Bawal nga po kasi kapag nahuli po kami ay five hundred pesos ang aming multa. Tapos kapag pangalawang huli sa'yo, magiging one thousand na. Ayan. Kapag pangatlo, ay tatanggalan ka na ng lisensya. Kaya nagtitiis ako guys na ipantay-pantay yung sampalok ko na yan. Tapos bigkisin ng goma. So, kung mapapansin nyo, lahat naka, nakaladlad, lahat, walang plastic na nagagamit halos. Pero yung pakbet guys, ay chop suey mix, ay pwede pa naman pong ilagay sa plastic. May mga gulay po na pwedeng ilagay sa plastic. Ayan, ten pesos ang aking sampalok. So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog for today. Ganyan lang po kami magbigkis ng sampalok.